Magandang araw, no? Magandang araw sa lahat ng uh, ating uh, tagapakinig. At uh, salamat nga pala sa mga uh, patuloy na sumusuporta at nagsusubscribe sa inyong lingkod, ano? Uh, ito, dumadami na tayo kahit papaano, ano? Uh, uh, nasa tatlong buwan pa lang tayo pero salamat na rin, no? <laughs> Uh, nag, may mga nagtitiwala sa inyong lingkod, ano? Kaya okay lang mga kababayan, patuloy niyong uh, uh, pislita lang ng uh, subscribe button para <laughs> huwag ka ng kampana para makapalo kayo, makapalo na mo sa akong uh, YouTube channel na CARDO Kritiko. Okay, so uh, hindi na tayo magpaligoy-ligoy, no? Magsugod na dayon ta. Kung sa Bisaya, magsugod na ta. Uh, kung sa Tagalog naman, eh, sa mag-umpisa na tayo. Ah, ito na naman, <laughs> talagang uh, walang patid. <laughs> Walang patid yung uh, putukan ng popcorn <laughs> sa ating bansang Pilipinas, ano? Uh, puro katiwalian yung mga naglalabasan, no? Uh, itong uh, si Pulong, itong si Paolo Duterte na congressman ngayon ng uh, First District ng uh, uh, hindi naman congressman ngayon, noon pa naman yan congressman, no? So ibig sabihin, uh, siya yung uh, congressman ng District one ng uh, Davao City. At uh, syempre, uh, napag-uusapan yan kasi nga uh, hindi naman lingid sa inyong kaalaman, no? Naibaw man mo, mga Bisaya, mga nasa Visayas ug Mindanao, sige man siguro mo paminaw sa YouTube o kaya sa television. Uh, nag-aaway na itong mga Duterte at yung mga Marcos na <laughs> kung saan na uh, nagbuo-buo pa ng uh, unity team noong uh, uh, twenty twenty-two nung eleksyon. Pero ngayon, ayan na, mag-aaway na ang mga litsugas. <laughs> No? So, hindi lang sila ang nauwat sa usag-usa o hindi lang sila ang naglulukuhan sa bawat isa, pati yung tayo, pati yung mga bumoto sa unity team, <laughs> no? Naloko na naman ng mga uh, pari-parihong sakim na uh, political uh, party na may, o yung mga political uh, uh, samahan nila, no? Na pare-parehong sakim. So ayan na nga, uh, wala pang <laughs> anim na taon eh, maghihiwalay na at nag-away-away na. So, uh, na masisentro natin ngayon yung ating uh, usapan uh, dito kay Pulong dahil ito nga uh, nagsasalita laban doon sa uh, People's Initiative na ginagawa naman itong grupo ni Romualdez, ano? Tayo ay hindi tayo umaayon dyan, no? Ah, kumbaga, noon pa man, kahit na kaninong administrasyon, panahon pa ni Gloria, nila Ramos o nila Erap o nila PNoy o kung, kung mayroon man kay PNoy at ito kay Duterte na naghahangad ng uh, charter change, so sa anumang pamamaraan yan, CONCON man yan o Constitu- Constitutional Assembly man yan o People's Initiative man yan, tayo, ako na inyong lingkod ay hindi talaga sumasang-ayon dyan. So ito na nga, itong si Paulo o si Pulong, nung panahon nila ni Duterte, ay uh, sang-ayon din yan. <laughs> Sang-ayon yan sa charter change. Katunayan, uh, sila yung nasa likod ni Robin Padilla na pinipilit na <laughs> uh, magsagawa ng Constituent Assembly, Constitu- Constitutional Assembly, ang uh, ang KAMARA at ang Senado para dun sa kanyang uh, federal, <laughs> federalismo, at may sinasabi pa nga doon na revolutionary government. So, naghahangad sila ng charter change din nung panahon nila. Pero kung hindi na nila panahon, panahon na ng mga Marcos, ayan, uh, kunyari, ay uh, ayaw nila sa charter change o ayaw nila sa charter change. So ito na nga, nag, uh, nagpapasiklaban na sila. At tayo naman, bilang mga simpleng tao, nakikinig lang sa away nila. No? Bagamat tayong apektado dahil imbis na magtrabaho sila dyan, ay hanggang ngayon nagpapatuloy ang kanilang uh, away o giyera. So, ah, sakit ang likod ko. <laughs> Pasensya na. So, uh, uh, kamakailan lang, uh, mismong sa balwarte ng mga uh, Duterte sa Davao, kaya mayroon ng mga uh, nagpip, nagpapapepirma, no? Uh, umarangkada na doon yung puting uh, People's Initiative. So, nanggagalaiti sa galit itong mga Duterte. So, yan na, nagsalita na nga itong si Pulong na ang Davao daw ay uh, not for sale. So, totoo naman yan, no? Ang mamamayan, kahit di siya magsalita, talagang ang mamamayan hanggat maaari ay uh, hindi naman yan basta-basta pipirma. Pwera na lang kung talagang uh, wala nang makain, <laughs> no? At gutom na sila on that day na binigyan sila ng uh, papel para pirmahan. Baka tumanggap na rin lang sila ng one hundred na one hundred pesos. Um, bili man lang ng dalawang kilong bigas, no? So, Ang tao kung may kinakain naman at hindi naman gipit ay pwedeng hindi talaga pipirma dyan dahil uh, kaduda-duda at uh, dispalinghado yung uh, People's Initiative na yan. Pero bagamat ganon, ang uh, ang uh, banat naman nitong uh, uh, kumu pinahiya nitong si uh, Pulong, ang uh, uh, plano ng mga kasamahan niya dyan sa Kongreso, yun ngang nasa likod ng mga People's Initiative na yan. Aba, rumisbak itong mga uh, makamarcos ngayon. <laughs> No? Rumisbak itong si Zaldy Co. Uh, yan daw yata, siya yata yung bagong uh, uh, taga-release ng mga pondo, no? Ng uh, Kongreso ngayon o ng KAMARA ngayon. Sa makatuwid, napakalaki ng uh, papel nito sa usapin ng pera. At uh, sa maniwala't kahit sa hindi, kung dati ay nagtatakipan ang mga ito noong panahon pa ni Duterte at walang nakakapagsalita kung anong mga nangyayari sa distrito ni Pulong o ni Paolo Duterte, ay ito na, <laughs> ha? Mga kababayan, no? <laughs> Na, um, nakakatawa talaga, no? Itong ewan ko kung anong masabi nitong mga taga Davao, ano? Lalo labi na diha sa District uno, no? Distrito uno. <laughs> Ha? Nabulgar na nga ngayon na ito pa lang si Pulong sa loob ng uh, three years, uh, kung hindi ako nagkamali sa taon, twenty nineteen, twenty twenty at twenty twenty-one, narilisan di umano, no? Narilisan niyang uh, KAMARA ng fifty-one billion, ha? <laughs> Tandaan niyo, fifty-one billion ang nai-release kay Pulong. Wow, grabe. <laughs> Sino ba naman yung ano? Sino ba naman yung uh, congressman nakakuha na nakakuha ng ganong kalaki? Ha? <laughs> Wala pa yata, ano, sa buong buhay ng mga congressman na nandyan. Bagamat lahat yan halos ay puro mga tiwali, ay hindi sila nakakakuha ng ganong kalalaki. Kaya ito lang siguro nga panahon ni Duterte, yung ama, ang presidente, at yung anak ay isang congressman, ayan na. <laughs> Uh, ayan na yung tinatawag na uh, kung sino yung nasa kusina, eh, uh, siguradong uh, mauulingan. <laughs> No? Pero matindi, hindi lang uling, ano? Ang inabot ni Pulong. Mukhang hinudngod na niya yung mukha niya doon sa uh, uh, kalan. <laughs> So, nakakuha ng uh, fifty-one billion. Ha? Sayunan ka, kung sa mga Bisaya pa, no? Sayunan ka, ang inyong kongreso, ang inyong congressman, ha? Nakakuha og fifty-one billion. Unsa ba yung mga project sa inyong congressman nga perte mang dakuha sa pera, no? Ang sinasabi ko kung sa Tagalog, eh, uh, Ano bang gagawing project ng uh, congressman na ito? Ba't nakakuha ng napakalaking halaga na fifty-one billion, ha? At uh, base sa aking uh, uh, pag-Google, <laughs> natural, uh, yung Google is nakakatulong sa atin yan, no? Para huwag tayong uh, uh, maisahan o maluko. <laughs> Kahit papaano makakakuha tayo ng impormasyon dyan, no? Ah, ang populasyon ng District one ay nasa one million seven hundred seventy-six thousand nine hundred forty-nine, no? So, ang tao pala dyan na nasa District one ay one million seven hundred seventy-six thousand nine hundred forty-nine. Maaaring nadagdagan ng ilang uh, uh, porsyento na yan. Pero, lumalabas na pag, <laughs> pag ipinamigay pala ni Pulong yung uh, kanyang fifty-one billion sa mamamayan yan, ah, ang sabi pa nga ni Zaldy Co, eh, baka milyonaryo na yung mga bawat tao dyan. Eh, hindi naman, <laughs> hindi naman. Kwininta ko, ano? Kwininta ko, nasa, kung bibigyan lahat, kasi yung populasyon naman, lahat yan, pati bata, kasama sa uh, bilang yan. Sa pag nagsalita tayo ng uh, total numbers of population, ano? Pag binigyan, eh, pinamudmud lahat yan, mula sa bagong silang hanggang sa matanda, ay tatanggap sila ng twenty-eight thousand seven hundred pesos bawat isa. <laughs> So, ba, laking, laking pera na rin yun. <laughs> At ang barangay pala dyan, ha, ay fifty-four barangay, no? Ang District one, batay sa Google, ano? fifty-four barangays ang uh, nakapaloob sa tawag nito, sa District one. So, ito na. Kung narilisan ka ng fifty-one billion, kung i-divide mo yan sa fifty-four na mga barangay, tig magkano, ha? <laughs> Tig magkano, mga kaigsunan, no? Mga tigpaminaw diya sa Mindanao, no? O sa Visayas. Tig magkano, ha? Ang bawat barangay. Kung fifty-four lang yan na barangay, ha? Eh kung narilisan ng fifty-one billion itong si uh, Paolo Duterte, sa makatuwid, halos tag isang bilyon ang uh, pwede niyong paghatian, ha? Kayong mga kapitan <laughs> dyan sa mga barangay na nasasakupan ng uh, District one. Ha? Halos tag isang bilyon kayo. Kung, ya, tandaan nyo, kung binuhos ni Pulong ang fifty-one billion sa bawat barangay at hinati ng equally uh, divided sa inyo. Ah, lumalabas na mayroon kayo dapat uh, nine hundred forty-four million four hundred forty-four et cetera et cetera. No? More or less nine hundred forty-four million ang dapat mapupunta sa bawat barangay. Kung hinati ni Pulong yung kanyang nakulimbat. <laughs> Hindi, hindi naman nakulimbat, na-release daw ah, na bilang mga panggasto sa project dyan sa Davao o sa District one. Kasi umabot ng fifty-one billion ang kanyang nakuha mula sa tatlong taong uh, pagsasubmit ng kunyari mga planong gagawin o mga uh, proyektong gagawin dyan sa District one. So, napakalaking halaga. Ah, mga kapitan, <laughs> yung mga kapitan dyan sa fifty-four barangay ng District one, wow! <laughs> Siguro wala nang baha dyan. <laughs> Ah, mantakin mo nga may halos tag one billion kayong uh, budget. Kung ibinigay ni Pulong yon sa inyo, ah, tingnan nyo. <laughs> Grabe. Ah, saan kaya napunta ang pera? <laughs> Yun ang tanong, no? Yan ba talagang fifty-one billion na yan ay uh, uh, nagamit ng todo o ng one hundred percent sa inyong distrito? Wow, talaga naman. Naglalabasan ngayon ang baho, ano? Naglalabasan ang baho ngayon ng uh, bawat panig. Mapa Marcos man yan, mapa Duterte man yan. At uh, nitong nakaraan lang yung Estrada, ayan, nakulong na o uh, nahatulan na ng bribery itong si Jinggoy. So, naglalabasan ang mga baho. Kawawa talaga tayo, no? Kawawa yung mamamayan na ah, iwan ko ba kung bakit patuloy tayong uh, naluloko o uh, nabubudol pa rin ng mga grupong ito, no? Biruin mo, mayroon pang magsasabi dyan na <laughs> twenty twenty-eight, Sara, Sara Duterte na naman daw. <laughs> Pagpatuloy daw na ni Sara. Naku po. <laughs> Ngayon pa lang ha, ngayon pa lang na naghihiwalay na yung uh, tubig at langis, yung Marcos at Duterte na ibinuto nyo, ay naglabasan na yung mga baho nila. At tayo naman, kahit pa nga wala pa yung Duterte Marcos sa uh, tandem, no? Ay naniniwala na tayo na hindi talaga karapat-dapat yung mga yan, no? Simula pa lang dun sa ama, no? Simula pa lang kay Duterte. Naloko tayo noong twenty sixteen, pero pagdating ng isang taon, nakita na agad natin, nakilala na natin siya. Kaya alam na natin na talagang palpak pala ang pagpili natin. Kaya nung ka, no? Nung ka nga mubutar pa ka og mga Duterte, no? Kitang-kita na nga daghay uh, anomalya ang iyang pamilya. So, Ambot lang, murag ang akong paminaw, mga trolls na lang yung nag, na nagmi-message o nag-comment na uh, Duterte pa rin daw sila. At ay pagpatuloy daw ni <clears throat> excuse me, at ay pagpatuloy daw ni Sara yung magandang ginawa ng tatay nila. <laughs> Kakatawa, no? Hinahabol na ng I C C at uh, kung ano-anong kaso na ang uh, kakaharapin ng tonto, eh, uh, <clears throat> may gana pang magsabi itong mga trolls na uh, parang nangingilad na naman eh, no? Nanluloko na naman eh. Na pinapalabas nila na marami pa rin talagang sumusuporta daw. Pero ako hindi na ako naniniwala na totoong tao yan. Kung totoong tao man yan, <clears throat> mga bayarang vlogger yan, no? Mga bayar, mga bayarang account yan na nagsasabi nga uh, o nagpatuloy na nagbe-build up ng mga Duterte clan, no? O di so, o di yun, no? So, paano ba? <laughs> Lumalabas na na napakalaki ng uh, uh, napunta sa District one ni uh, Paolo Duterte ng panahong ang kanyang ama ang uh, presidente. So, naipakita ko na rin na uh, nung panahon ni Duterte, hindi halos pinag-usapan yan na napakagano, napakalaki pala nung uh, napunta sa anak niya. At wala rin nagbubusisi kung yan ba'y uh, uh, <clears throat> naibigay ng naiga, nagasto at naibigay sa tamang uh, mga tao, <clears throat> naibigay sa mga tamang proyekto o naigasto sa mga tamang proyekto. Kaya challenge to, no? Challenge na naman to sa mga Dabawenyo daw, <laughs> yung mga taga Davao diha, no? Ah, uh, sayo nang ka, naamoy tag halos tag one billion. Kung gi uh, divide ni Pulong ang iyang fifty-one billion nga nakuha sa KAMARA, sa Kongreso. So, siguro na na may mga flyover dyan. <laughs> Siguro may mga drainage kayong magaganda. Pero kailan lang, ilang buwan na sunod-sunod, puro baha kayong inabot dyan. <laughs> Ano bang nangyari? <laughs> Ha? Saan napunta yung uh, napakaraming pera? No? Eh kung yung palang kanal dyan o yung mga drainage system dyan, eh hindi magawa-gawa. Wala kayong mga tinatawag na uh, dike o mga dike na spillway o ano bang tawag niyan, yung mga pangharang sa mga baha, no? Milyon-milyon lang yan, pwede na eh, no? Pero tingnan mo, fifty-one billion, halos tag uh, one billion bawat barangay. So kahit magpagawa kayo ng mga mega dam dyan, <laughs> hindi mega dam, mega dike, no? Pangharang sa mga ilog, sa mga suba, sa mga river, para dili musuod sa syudad ang baha, no? Kay kayang-kaya ninyo dahil sa dami ng perang pumasok.
Kaya <laughs> panahon na siguro, no? Uh, panahon na para <laughs> pangutanaan ninyo ng inyong congressman <laughs> kung asa nadala ang kwarta, ha? Kung asa niya gida ang fifty-one uh, billion, no? Maura na, yan lang ang ano natin. Yun lang ang uh, uh, ang issue ko dito. Yun ang uh, kritisismo ko, no? Uh, yun ang puna ko, no? Sa kay uh, District one Congressman uh, uh, Paolo Popolong Duterte, no? Sana maipakita mo sa iyong constituent kung saan mo pinunta o dinala yung fifty-one billion. Kasi mismong si Zaldy Co ay uh, doon sa kanyang mga pamamahayag sa media ay uh, nagsabi na na ninety-nine point nine percent, ha? Hindi ito fake news, no? <laughs> ninety-nine point nine percent na talagang tama siya na nag-release ng fifty-one billion dyan kay Pulong. Ha? So, hindi lang confidential fund. <laughs> Tandaan natin, hindi lang confidential fund may question sa mga Duterte. Yung tatay, yung anak na babae, ay talagang billion din ang mga confidential fund dyan sa pagiging mayor nila dyan. Yung kanilang anim na taon na pagka-mayor ay nagkulimbat din sila ng billion sa mga confidential fund. At itong tatay, nung maging presidente naman, ay napakalaki ng kanyang confidential fund. Walang panama yung confidential fund ni Pinoy, ni Gloria, ni kung sino pa yung mga nauna. Ha, tandaan nyo, walang panama. Kasi napakalaki ng uh, confidential fund ni uh, Duterte sa nung siya ang presidente. Plus, ito na naman, yun na namang kongreso, itong KAMARA pala, nung panahon ni Duterte, ay nagbigay din ng napakalaki ding uh, uh, pang-project daw, <laughs> no, ng congressman dyan sa District one na si Pulong Duterte. Ayun, <laughs> no, mga kaigsunan, mga higala diya sa Davao, no? Ah, panahon na siguro para <laughs> makamata mo sa kamatuoran <laughs> nga kanang atong uh, congressman diha is uh, uh, pwede ba? <laughs> Uh, timbangin nyo naman yan. <laughs> Para wag lang labas yung tinatawag nilang yung biro na tinimbang ka pero kulang. <laughs> Tinimbang ka na pero kulang. Ano ba yun? Parang pelikula yun. Pero yun na nga, seryoso tayo, no? Tayo talaga, wala tayong ano, pinipili, mga kababayan. Kahit anong grupo, basta may katiwa- katiwalian, babanatan natin. Kasi yun lang naman kasi talaga ang ano natin eh. Gusto natin ng isang bansa o isang lipunan na wala na sanang tiwali. Kasi talagang tayong mga simpleng mamamayan Ang apektado pag ang ating mga leader is uh, tiwali at ang bulsa nila ang kanila mga inuuna. Kawawa tayo. Napakatagal na nating nagtiis. Ha? nineteen eighties pa, nineteen seventies pa. Nagtitiis na tayo sa mga maanomalyang mga leader. Hanggang ngayon ba naman, no? Uh, huwag tayong uh, palansi, no? Okay, so maraming salamat at uh, amping tayong lahat, amping tang tanan, no? Maingat tayong lahat kung sa Tagalog. Uh, mga Kabisayaan ug mga uh, taga Mindanao, mga Bisaya sa Mindanao, Bisaya diri sa Kabisayaan, mayong adlaw ninyo tanan.